Eh. So, wag ko kayo mag-alala kung may dala. Kung may dala kayong bigas dyan, pwede nyo rin isabit dahil legit nga itong ano natin. O, pwede na tayo siguro sa third floor, Audrey.
May sinasabi yung best man natin, ten percent daw sa kanya.
O, third floor. Ano?
<laughs>
Okay, ten percent daw sa kanya.
Wow, ang gaganda ng mga sinampay. I like it.
Oo, parang, parang daing lang. Alright. Ayan. Si, uh, si Madam ang una-una-una sa third floor. Mayor.
Grabe, may isasabit dito ang kahon. Hindi ko alam kung kakayanin ng ating sampayan.
Ayan pa.
<laughs> Wow! Ang sosyal naman ito!
Well, Dyson. Yan ba yung pangkulot?
<laughs> Ang laki!
Ang laki pangkulot nito. Alright, wala na ho ba dyan? Oh, parang gusto. Ma'am, pwede nyo pa ilipat kung gusto nyo. <laughs>
Huwag po kayo mag-alala, mahaba po yung tali natin. Inuulit po natin sa ating mga mahal na bisita, sa mga gusto pong uh, magsabi pa ng kanilang mga regalo.
Ito si Ma'am, oh. Ayan, nasasabi na si Ma'am. Ayan. Kiss daw kasi, kiss!
Sa sobrang daming sabit dito, hindi na makakisi si Joy. <laughs>
Alright! Meron pa ba? Bibilang lang tayo? Na, meron pa. Ayun, ang dami.
Wow, ang dami. Yung iba hindi na kayang isabit, kaya eh, meron din tayo dito box kung saan nila ihuhulog yung sulat.
Okay, may nadagdag. Ito si Ma'am, parang banker, no? Ayan, no?
Grabe!
Hi, Ma'am. Parang banker si Ma'am.
Parang kailangan ng tatlong clip dito sa ikinakabit ni Daddy at ni Mommy.
Flight attendant siya. Ah, si- hi, Ma'am.
Kailangan natin ng another clip.
Sabi ko na, parang, uh, parang ang tikas niya, ang elegante niya. Ngayon pala, flight attendant pala siya. Kala ko banker. <laughs> <laughs> Mami, kaya. Ay! Mabigat yata, Mami eh. Kaya, kaya. <laughs> Wala na? Bibilang lang tayo, okay? Alright, pagbilang ho namin ng sampo ay may isang ng ating sabitan. Yung mga hindi makakapagsabit, ibibigay na lang sa ating best man at saka maid of honor. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, and one. Maraming maraming salamat. Palakpakan niyo naman po ang inyong mga sarili.